Hello guys, good morning. Uh, uh, magandang umaga po sa lahat at magandang gabi po saan man po kayo ng sulok ng mundo. Uh, ako po ay maglalako po ng pandesal ngayong umaga. Ito po ang aking trabaho araw-araw. Pero minsan ko pa lang po ito may vlog. Nung una-una po na nag-vlog ako, <clears throat> ito na po ang aking trabaho. Kaya lang siya, uh, medyo natigil po ang aking pag-vlog dito sa paglalako ko ng pandesal. At medyo busy po talaga. Ah, ngayon po ako ay maglalako ng pandesal. Mula dito, ngayon ay aalis na po ako. Ah, alas kwatro ng alas kwatro y media na po ng madaling araw. Guys, samahan niyo po ako sa paglalako ng pandesal. Kukunin ko lang.
Ayan guys, ang mga kasamahan ko dito ay mga tulog pa. Papatayin ko muna yung ilaw para mamaya.
Patay po ang ilaw lahat, no? Yan guys, uh, paalis na ako. Papunta na ako sa... Ihatid ko muna yung ano, uh, pandesal doon sa lublob. Yan na. Uh, dadaan muna ako ng palengke. Bili ako plastic. Wala na akong plastic. Minsan na guys, madilim pa dito. Madaling araw pa lang kasi. Wala pang tao. Ako pa lang ang tao dito. Wala pang gising na tao. Ito po yung dala ko. Oh. Punta na akong palengke guys. Bili muna ako plastic. Dadaan ako guys. Naubusan ako ng plastic. Lalagyan ng pandesal. Malapit na ako sa bayan guys. Ah, uh, ano, sa bilihan ko ng plastic. Yan, dito na ako sa bayan guys. Papasok pala ako ng palengke. Doon ako bibili ng plastic. Goto. Guys, dito pa pasok na ako ng palengke. Ito mga isda, ano. Yan.
Morning! Plastic duck. eight by eleven, boss.
Hi!
<laughs> Oh. Isa ka rin.
Pangbalot sa pandesal. Sino ang yamanin? Wala. Wala lang yun? Wala.
La.
Wala eh.
Salamat.
Bye!
Si, si Luy Lu. Bye-bye.
Bye!
Okay, guys. Nandito na tayo sa ano. Ito yung, yung mga isdaan dito. Ayan o. Ayan, kapihan. <laughs> Bro. Morning, bro. <laughs> Ano ta? Ito na guys, uh, paalis na ako guys. Ito. Ayan guys, uh, <clears throat> pasensya na po kung naudlot po yung aking paglalako ngayon ng pandesal. Kasi nga eh, yung motor ko ay nasira. Uh, hindi umandar, kaya uh, bukas na lang ako maglalako ulit ng pandesal. Okay, yung aking pandesal ay dineliver ko na lang dito sa Lublob. Ito yung pandesal dito. Maraming salamat. Ayan guys, oh. Yan, dito ko nilagay, eh, dineliver. Kasi nga ano. Ayan. Dito sa aking tindahan sa Lublob. Ah, ito naman si Titay, anak ko. Oh, nakasi, medyo nakasimangot. Ah, nag-ano siya. Ah, nag-iinit kami ng tubig. Ah. Okay guys, ah, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang po ang aking video. Ah, magandang umaga po sa inyong lahat. Ah, sa susunod po na ano, ah, vlog po natin at ay masaksihan niyo po kung paano naman maglako ako ng pandesal. Ah, shout out nga pala dyan sa inyo, sa lahat ng mga viewers, ah, subscriber, maraming maraming salamat sa inyo.
Ah, kung, at saka pala kung bago po kayo sa aking channel, paki-like lang, share, subscribe at makipindot na lang ng notification bell para lagi kayong updated kapag ako ay may mga bagong video. Okay guys, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang po. Bye bye. God bless po at mag-iingat po kayong lahat.